Pagkokontrol ni Martin Romualdez ng pondo ng A X, A K A P, Tupad at M A E X ay ibinulgar ni Toby Tiangco. At sinasabi po ng Navotas representative na si Toby Tiangco na bawat pag-request nila ng kanilang budget, no, sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, for example, sa D S W D or sa DOLE or sa D O H, uh, ay kailangan pa mag-request sa opisina ni Martin Romualdez. At magkakaroon lamang sila ng budget mula sa ahensya ng D S W D, kagaya ng budget sa A K A P, sa Tupad, DOLE naman, uh, DOLE pala pagtupad, A X at A K A P is for D S W D, and M A E P or Medical Assistant is from D O H, ay kailangan pa dumaan dito po sa opisina ni Martin Romualdez na supposed to be, hindi nila trabaho yan. Ganito po ang ginagawa ni Martin Romualdez. At patunay dyan mga kababayan po natin, no, baka sabihin gumagawa-gawa po tayo ng uh, fake news. Hindi po. Galing mismo yan sa isang media interview ni Toby Tiangco at lahat po ay ikinanta niya na. Nako po. Kaya pala itong mga kongresista ay hindi pa nagsimula sa kanilang termino, hindi pa sila nakaupo bilang kongresista sa twentieth Congress, abay nagsipirma na ng kanilang suporta kay Martin Romualdez. Kasi takot po sila na hindi makatanggap ng kanilang mga ayuda. Ito, panoorin natin mga kababayan.
Madami tayong dapat baguhin eh. Number one, number one na dapat baguhin. Ang lahat ng bills na pina-file natin, okay, di ba bago, bago, bago i-approve for second reading, di ba committee amendments, then individual amendments. Tsaka mo pa lang aaprubahan yung second reading. Pero dun sa budget, dun sa G A A, ano yung napakasamang ginagawang practice dyan? Committee amendments, tapos sasabihin, i-approve sa second reading, and authorize a small committee na gumawa ng individual amendments. Yung small committee na yon, walang minutes yon. So para mo silang binigyan ng blank check, di ba?
Grabe mga kababayan po natin, no? Alam mo, ngayon lang po natin nalaman sa mga ganitong klaseng issues, no? Itong mga small committees na ito, mga kababayan po natin. Kung hindi dahil dito sa pagkanta ni Toby Tiangco, ganito pala yung kalakaran, anomalya na ginagawa nitong si Martin Romualdez.
Eh bakit, bakit yung pinakamahalagang batas pa na ginagawa natin, hindi natin sinusunod yung proseso? So dapat dito sa budget na to, hindi natin naaprubahan kung hindi tapos yung individual amendments.
Hmm.
Huwag natin aprubahan on second reading kung hindi tapos yung individual amendments at wala ng small committee. So ibig sabihin, kung ano yung inaprubahan on second reading, yan yung final version. So wala nang insertion doon. Diba kasi transparent
Kasi ang problema mga kababayan po natin, ang lalaki ng insertion ng ano eh, ng House of Representatives eh. Diyan sa A K A P na yan, wala po yan sa N I P eh.
eh. Lahat isa-isa mong sasabihin yung iyong individual amendment. Tapos sasabihin ng chairman kung tatanggapin niya o hindi. Yun ang napakahalaga. Di ba doon nagkakaroon ng, alam naman natin, hindi tayo pinanganak kahapon, di ba? Ilang beses ko na rin Race yan eh.
<laughs>
Di ba
Hindi tayo pinanganak kahapon, mga kababayan.
bakit may small committee na ilang tao lang? Bakit hindi transparent dito i-propose ng bawat member yung amendment at tanggapin o hindi? Tapos pag in-approve natin ang second reading, wala
Ito ang mga kababayan natin ha. Gustong-gusto nila na magkaroon ng transparency sa lahat na ahensya ng gobyerno. Pero ang kapal ng pagmumukha nila, ano, mga kababayan po natin, na sila pala ay gumagawa ng mga pasikretong small committee na hindi po nila sinasa publiko at sila-sila lang po ang nakakaalam. Itong mga kaalyado lamang ni Martin Romualdez. So ito ngayon, bistado na sila. So ano po yung palusot nila? Yung palusot dito ni Martin Romualdez, no, na business daw po yung mga acquisition at hindi daw po totoo itong sinasabi ni Toby Tiangco. Alam mo kung may magbubulgar ng sikreto nila ay itong si Toby Tiangco. Si Toby Tiangco, eh kasama nila sa committee nila yan eh. So siya yung mas nakakaalam ng tunay na sikreto ngayon ni Martin Romualdez, particularly po no, sa pagkokontrol ng mga ayudang ito na hindi naman dapat at hindi dapat sila nakikialam. Hmm.
in the past, aaprubahan yung second reading, tapos mababago pa kasi yung small committee lang ang magbabago. So hindi pa pwede yan.
Sir, regarding dun sa S P C P, sir, mas malakas kaya yung impact ng proposal ko kung independent kayo or sumama kayo sa majority? I mean, uh, what are the chances na mapakinggan siya?
Eh titingnan natin. Pag hindi pumayag yung mayorya dyan, ibig sabihin may tinatago sila. Kasi bakit mo gusto ipasa sa, sa small committee?
<laughs>
Bakit ayaw mo? <coughs> Bakit ayaw mo na dito pala pag-usapan? Okay, number one po yan. Number two, dapat wala ng post-enactment. Kasi ang pinagbawal doon sa P D A P is yung post-enactment ng budget.
Hmm.
Ano ibig sabihin ng post-enactment? Okay, papasa natin yung A I C S. Papasa natin yung TUPAD.
Hmm.
Papasa natin yung A K A P. Ano nangyayari pagkatapos ng budget? Di ba susulat kami sa office, papasok kami sa portal ng Congress at doon kami hihingi ng pondo
Nako, mga kababayan natin. <laughs> No, may sarili pang ahensya, no? May sariling agency itong si Martin Romualdez. <laughs>
sa Office of the Speaker. So bakit kami humihingi ng pondo sa Office of the Speaker, eh nandun na yun sa budget? Dapat pag napasok na yun sa department, wala nang intervention ang Kongreso doon. So bakit pinasa yung, yung mga social services na to, kahit yung M A I P, bakit kami kailangan humingi o pumasok doon sa portal para humingi, humingi ng pondo para doon sa aming distrito?
Hmm. Nako po, mga kababayan po natin, no? Nakabilib din actually ang tapang nitong si Toby Tiangco, no, sa pagbubulgar niya kay Martin Romualdez. At ngayon po si Martin Romualdez pa rin ang House Speaker, ha. So malamang at sa malamang itong si Toby Tiangco magsasabi na ito na siya po ay hindi nabibigyan ng pondo, hindi nabibigyan ng M A I P, A K A P, Tupad, no, na naka-allocate para sa kanyang distrito. Pero palagay ko dito sa pagbubulgar uh, sa sikreto ni Martin Romualdez, eh baka magbabago ito, no? O baka baguhin ito ni Bongbong Marcos. Kasi yung mga ginagawa ng Kongreso, Lahat po yan may kinalaman din itong presidente eh. Kasi hindi naman nila magagawa yan kung ayaw naman talaga sa totoo lang ng presidente. Kasi siyempre, no, wala namang aksyon o sabi nga nila wala daw pong bitlog itong si Bongbong Marcos, no? At naging sunod-sunuran na lang kay Liza at the same time kay Martin Romualdez. Yan ang problema sa kanya ngayon. Pero titingnan natin kasi itong expose ni Toby Tiangco na media ito, i- i- binablog natin. So marami po yung makakaalam nito. So maiipit po si Martin Romualdez dito kung kakanta yung ilang mga kongresista na hindi mabibigyan ng pondo. Tandaan natin, no? Uh, isa sa mga nagsabi na nung hindi siya pumirma ng impeachment ay hindi siya binigyan ng pondo, pati yung kanyang medical assistant, ay itong si dating Colonel, uh, si Colonel Bosita, ang dating congressman at uh, tumakbong senador pero hindi po siya pinagpalad, no, na nagsasabi na siya po ay humihirit ng pondo para sa kanyang medical assistant pero hindi po siya pinagbibigyan. Kasi nga, ang sabi ni Toby Tiangco, dapat magre-request ka pa sa opisina ni Martin Romualdez. Na supposed to be, ito po ay diretso sa uh, ahensya ng gobyerno, which is yung D S W D. Sila yung may hawak ng pondo na yan. Pero hindi nila kontrolado. Ang may control, si Martin Romualdez. Kaya kasinungalingan din actually itong taga D S W D, may sabwatan din po sila. Sinasabi nila na hindi dapat nakikialam yung mga kongresista sa pondo, sa budget ng D S W D. Kasinungalingan po. Kasi paano hindi nakikialam ang kongresista? Eh, si Martin Romualdez di umano, sabi ni Toby Tiangco, ang kumukontrol ng budget. At kung hindi ka kaalyado, ikis ka. O, wala kang makukuha ang budget. O, patuloy natin ito mga kababayan.
Dapat doon sa budget, naka-indicate na kung ano yung amount per district. Parang yung mga infrastructure project, di ba? Dapat naka-line item. Magkano? Para hindi hindi pa pwedeng naipasa, tapos sino may hawak ng lump sum, tapos papasok kami sa portal ng uh, Congress, tapos doon kami magre-request. Post-enactment yan. Ibig sabihin, post-enactment intervention.
Hmm.
Napasa na yung budget, ginagalaw pa after.
May may involvement pa yung lawmakers sa implementation.
Oh, dapat wala nang involvement. So yun yung dalawang napakahalaga.
Sir, given your vigilance sa budget, may preferred kang approach chair?
Oo. Hindi, hindi. Mag, mag-elect na sila ng upper chair bukas.
Hindi, meron kang yun, sana ito.
Hindi, hindi. Kahit sino. Basta yun lang. Sinabi ko na. So yun, talagang hindi na talaga tayo dapat to, uh, pumayag dun sa small committee. Hindi na pwedeng, pag, kung ano in-approve on second reading, yun na yun.
Kung, kung paano plano mo dyan? Ah, i-plenary mo ba or ipapasok mo siyang provision? Paano yung magiging paraan mo para
Hindi, hindi, hindi. Kaya nga, siguro na lahat naman sila manonood ng news, di ba? Di malalaman na nila na yun yung ano.
Tama.
Kasi pag hindi ka pumayag, pag hindi ka pumayag, of course, formally i-propose uh, ka yan. Pero pag hindi ka pumayag, anong tinatago nyo? Bakit hindi gusto ilagay sa small committee? Sinasabi ko ulit, lahat ng batas na pinapasa dito, um, bago mag-approval on second reading, committee amendments, individual amendments, tapos second reading. Ibig sabihin, pagkatapos ng second reading, wala nang babaguhin. Pero pag budget, committee amendments, approve mo muna on second reading, tapos bigyan mo ng authority yung small committee na baguhin pa ulit. So, sikreto yun, di ba? Hindi transparent. So, isa-isa kami magbigay ng individual amendments namin.
Kung why did you not vie for the speakership?
It's not up to me, di ba? It's not up to me. It's what my colleagues want. Kung ano yung gusto nila.
Pero kung di ba nung nakaraan sinabi niyo na mayroong mga nagme-message sa inyo?
Eh, sabi ko, eh syempre, yun na nga yung sinasabi ko, eh, bakit sila natatakot? Because of the post-enactment. Di ba, hawak ng, hawak ng Office of the Speaker yung M A I C, hawak yung A I C S, hawak yung TUPAD. O kung di ka bumoto, eh pwede hindi i-release kasi nga nagre-request kami doon eh. So hindi, hindi pa pwede yan kasi yan na nga yung dineclare na unconstitutional. Ang sabi ng Korte Suprema, pag naipasa yung budget, wala nang intervention yung Congress. So ibig sabihin, pag naipasa na yan, hindi na dapat ka humihingi doon. Kung hindi, doon ka sa department hihingi. Bakit kami dito humihingi ng pondo?
Nako po mga kababayan po natin, no? Talagang madadali po itong si Martin Romualdez dito. At uh, dahil po sa mga binulgar nitong si Toby Tiangco, no? Na patunay na siya talaga ang humahawak ng pondo. Tandaan natin sinasabi ni Vice President Sara, mga kababayan po natin, ang pondo po ay kontrolado lamang ng dalawang tao. Yung chairman no, ng Committee on Appropriation ay si Zaldy Co. So sinasabi niya nga na dalawa lang yung may kontrol ng pondo ng bayan, si Martin Romualdez at si Zaldy Co na chairman ng Committee on Appropriation. So ngayon din naman kung sinong papalit, yun pa rin. Kasi ang lahat ng mga request at budget, pondo, allocation sa mga kongresista ay dumadaan pala kay Martin Romualdez. So ngayon titingnan po natin kung ano yung magiging uh, ano dito, anong magiging pagbabago dito pagkatapos ng expose nitong si Toby Tiangco. And of course, kaya nang inaasahan natin, ni minsan hindi naman umaamin ang mga ito no, sa kanilang ginagawa dyan sa ating uh, budget sa pera ng taong bayan, particularly po itong si Martin Romualdez. So talagang ano talaga sila, lantara, no? Talagang harap-harapan talaga nila na ginagago ang taong bayan at dinudugasan at uh, inuubos ang pera ng taong bayan. At uh, ito nga ang ginagamit nila sa kanilang pamumulitika. Tandaan natin, ang isa pa sa inaamin ni Toby Tiangco ay yung bayad sa pirmahan ng impeachment ni V P Sara. Eh ngayon, ano nangyari? Nga nga sila. Tingnan natin kung ano yung magiging resulta sa pag-E M R nila dyan sa Supreme Court sa impeachment ni V P Sara. Yan na po yung ating update mga kabayan. Again, bukas po yung ating comment section para sa inyong mga komento at opinion patungkol sa isyo na ating pinag-uusapan. Mabuhay po kayong lahat mga kabayan.